Pinakita si Yumezawa, na tinatapos na ang storya na ginawa niya na tampok ang buhay boksingero ni Ippo. Maganda naman ang naging resulta ng M R I ni Ippo, pero pinagbawalan na siya ni Doktor Yaguchi na wag nang gamitin ang Dempsey. Dahil dito habang pauwi ay napapaisip si Ippo, kung paano siya mananalo kung wala ang Dempsey. Dinaanan siya ni Yumezawa para isabay siya, pinaalala sa kanya ni Yumezawa ang naging pangako nila sa isa't isa, bago siya nagsimulang magtrabaho sa business nila Ippo. Pagkatapos ay nagpaalam na sa kanya si Yumezawa dahil balak na nitong seryosohin ang paggawa ng manga. Pagdating sa bahay ay pinakita ni Yumezawa ang unang manga na natapos niya, tungkol ito sa pangingisda. Dahil dito ay inimbitahan ni Ippo si Itagaki, pero nagulat sila na niyaya pala nito sila Takamura. Dahil dito ay nagkagulo, dahil pinag-agawan ito ni Aoki at Takamura hanggang sa masira. Pero sa kabila nito ay mas lalong natuwa si Yumezawa dahil pinag-agawan ang gawa niya. Kinagabihan ay tinulungan siya ni Ippo sa pagsasaayos nito. Dito ay nalaman ni Ippo kung gaano kahirap ang ginagawa ni Yumezawa sa kabila ng pagtulong nito sa business nila. At mas lalo siyang humanga dito. Sa harap ng pagkainan ay inamin ni Yumezawa na isa siya sa dating nang bully kay Ippo, pero sa kabila nito ay pinalakas ng nanay ni Ippo ang loob niya para sa bagong buhay na tatahakin niya. Kinahapunan bago umuwi si Yumezawa ay nagpaalam na si Ippo sa kanya habang nakasakay sa bangka, at sinasabing habang buhay silang magkaibigan. Kinabukasan ay kinausap niya si Kamogawa, dito ay nalaman niya na umatras na ang lahat ng humahamon sa kanya, pagkatapos ay sinabihan si Ippo na magpahinga na muna. Pagka-uwi ni Ippo ay nag-apply sa kanila si Itagaki kasama ang kapatid niya, bilang kapalit ni Yumezawa. Natutuwa si Itagaki dahil nagagamit niya ang bago niyang trabaho para ma-improve ang strength niya. Pagdating nga ng araw ng laban ay nanalo ng walang kahirap-hirap si Itagaki. Sa mga sumunod na araw ay nagkaroon ng fishing camp ang lahat ng member ng Kamogawa Gym. Nagsagawa sila ng contest, pero walang mahuli si Kamogawa at Takamura, nakabaligtaran naman sa iba nilang mga kasama, na labis na kinakaasar nilang dalawa. Dahil dito ay nagwala si Takamura na dahilan ng pagkahulog ni Aoki sa bangka. Sa tanghalian ay napag-usapan nila ang mga magaganap na laban sa hinaharap. Naging training partner ni Miyata si Takamura, labis ang pagod ni Miyata, pero nang sabihin ni Takamura na si Ippo lang pala ang kayang sumabay sa kanya, ay biglang tumaas ang determination nito. Kinahapunan ay magkasama sila Miyata at Takamura mag-fishing, sa gitna ng pagkukulitan nila ay nasuntok ni Miyata si Takamura at nagalit ito. Maya-maya pa ay dumating ang ama ni Miyata. Napag-usapan nila ang tungkol sa pagiging genius ni Mister Yagi sa fishing. Samantalang si Miyata ay nagtataka kay Takamura kung paano niya ito tinamaan na dati naman ay hindi.
Kinahapunan ay pinagpatuloy nila ang pagsasanay, dito ay naghamon si Takamura ng sparring kay Miyata.
貧弱貧弱。
Dito ay napagtanto ni Miyata na mahina pa siyang sumuntok. Kinabukasan ay nagpasalamat ang ama ni Miyata kay Takamura, dahil sa mga ibinigay nitong payo. Naniniwala si Takamura na kapag tinulungan niya si Ippo at Miyata ay magaganap ang napakagandang laban. Kinabukasan pagbalik sa gym ay nagpatuloy ang tagisan sa pagitan ni Takamura at Yagi pagdating sa fishing.
行くぞ、ヤギちゃん。参りましょう、高村殿。
Dito ay habang nagpi-fishing ay balak sanang magpatalo ni Mister Yagi kay Takamura, para matuwa ito. Pero labis na ang pagkaasar niya dahil bobo sa pagpi-fishing si Takamura. Nauwi sa tabla ang laban, pero dahil iyon sa pandaraya ni Takamura. Inanunsyo na ang mga makakalaban ni Aoki at Kimura, dahil sa pangit na mga hairstyle nito ay nagkaroon sila ng kasunduan ni Takamura, na kapag natalo sila ay kailangan nilang magpagupit ng pangit na hairstyle. Sa mga sumunod na araw ay ibinalita ni Yagi na kapag natalo sa laban si Takamura, ay mababaon sa utang ang Kamogawa Gym. Pero sa kabila nito ay kampante pa rin si Takamura na siya ang mananalo. Nagsimula na ang paghahanda ni Takamura sa pangalawa niyang world title fight. Dito ay nasabi ni Kamogawa na sana ay bago siya mawala sa mundo ay makakita siya ng isa sa boksingero niya na nakahawak ng dalawang titulo. Dahil dito ay nagbitaw ng pangako si Takamura, na gagawin niya ang lahat para manalo. Dumating na sa Japan ang makakalaban ni Takamura ang W B C champion si David Eagle. Sinabi nito sa mga reporter na kaya siya naging interesado kay Takamura, ay dahil kay Brian Hawk na tinalo ni Takamura. Ibang-iba ang ugali ni David kay Hawk dahil disiplinado ito, at magalang sa mga tao. Nang magsimula ang sparring ni David ay labis ang pagkabilib nila dito, dahil bigay todo ito sa sparring at hindi masikreto. Dahil dito ay nasabi ni Miyata na mahihirapan si Takamura dito. Pero bago umalis ay sinabi nito kay Ippo na pag lumaban siyang muli ay makikita ni Ippo na tumaas na ang level niya. Pagkauwi sa gym ay napansin nila na kung si David ang bida ay parang si Takamura naman ang kontrabida. Napapaisip pa rin si David dahil sa nakita niyang pagkawasak ng buong pagkatao ni Brian mula nang matalo ito ni Takamura, dahil dito ay mas lalo siyang nasasabik na makalaban ito.
俺の強さにしか興味はない。
Sa press conference ay hindi naging maganda ang pakikitungo ni Takamura kay David, dahil naka-fight mode na kaagad si Takamura dito. Dumating na ang araw ng laban, kinakabahan na si Aoki at Kimura sa paparating nilang laban, pero nawala ito nang makausap nila si Itagaki at Ippo. Pero mas lalo silang na-pressure nang ipaalala sa kanila ni Takamura ang kanilang kasunduan. Pagpasok ni Kimura ay mas lalo siyang na-pressure dahil sa dami ng taong nanonood.
Nagsimula ang round one, naging batak sa pag-atake si Elikad kay Kimura. Samantalang si Aoki naman ay napawi ang kaba ng dalhin doon ng bataan niya si Tamiko. Sumapit na ang ikapitong round, dito ay malapit nang matalo si Kimura.
青木、俺はもう
Pero nagulat ang lahat nang biglang bumagsak si Elikad nang matamaan ito ni Kimura sa katawan. Dahil dito ay nalaman niya na ang kahinaan nito. Pero nauwi sa tabla ang laban dahil kinulang na sa oras. Sunod na ang laban ni Aoki dito ay ginamit niya ang frog punch, pero hindi natuloy dahil nadidistract siya sa nunal nito. Naging batak sa pag-atake si Aoki pero nahulog siya sa bitag ni Papaya dahil nagpapanggap lamang itong mahina. Pero nang malapit na siyang matalo ay naging inspirasyon niya ang pangit na hairstyle ni Papaya. Natapos na ang round at grabe na ang pagod ni Aoki. Hindi niya magamit ang special technique niya, dahil ginagaya rin ito ni Papaya. Pero bigla niyang napansin ang labis na pagpapawis ni Papaya, dahil dito ay naisip ni Aoki na mahina ang stamina ni Papaya kaya nakabawi siya dito. Pero nauwi rin sa tabla ang laban nila dahil natapos na ang round.
自分が勝つこと、それだけさ。
Nagsimula na ang laban ni Miyata, dito ay makakaharap niya ay isang dayuhang boksingero. Sa gilid ay isang pamilyar na mukha ang nakita niya, si Mister Sakaguchi. Nagsimula na ang round one, nagkasukatan lamang sila dito. Dahil dito ay nauna nang umatake si Miyata, at napakabilis nito.
していく。
容赦なく降り注ぐ光の矢。ガード。
Lumipas ang ilang mga round, dito ay nagtataka na ang ama ni Miyata, dahil nanatili lamang ang challenger sa defensive stances. Pero ito talaga ang plano ni Mister Sakaguchi dahil gusto lamang nito pag-aralan ang estilo ni Miyata. Pero nagpatuloy ang mga pag-atake ni Miyata na parang sinasabing labanan mo ako. Pero hindi nakatiis ang challenger at napilitan na itong hindi sumunod sa kasunduan at nagpas siyang umatake. Pero kahit na malakas ang mga suntok ng challenger ay mas mabilis pa rin si Miyata. Napabagsak ni Miyata ang challenger pero nakabangon pa rin ito dahil sa determination. Dito ay ginawa ni Miyata ang teknik na itinuro ni Takamura sa kanya. Labis ang gulat ng lahat ang napakalakas na binitiwang suntok ni Miyata. Pagkatapos ng laban ay sinabihan siya ng kanyang challenger na huwag siyang magpapatalo, bilang pagrespeto kay Miyata. Pagkatapos ay na-hype ang lahat ng makitang nanonood din si Ippo at hiniling ng mga tao na maglaban silang dalawa.
者一人が切符を手にするのだ。
どちらか一人だけが世界
Dumating na ang pinakahihintay ng lahat, ang main event. Dito ay nababahala si Miyata kaya sinabi nito kay Ippo, na sa tingin niya ay may problema sa vision ni Takamura, dahil nang minsan ay hindi nito naiwasan ang suntok niya. Pero si Takamura ay nanatiling kalmado ngunit naging seryoso ito nang makaharap na si David. Nagsimula ang unang round, dito ay nagkaroon kaagad ng matinding palitan.
より行くか覚悟しな。
Pero biglang nakalamang sa palitan si Takamura.
挑戦者が前に出る。重量感あふれる連打。
勝て。だが森は空いてる。当たる。
Ngunit kinagulat niya nang biglang siya ang napunta sa lubid. Dahil dito ay nasabi ni Kamogawa na kahit lamang sa pagiging natural na brawler si Takamura, ay hindi ito mananalo dahil sa ring sila naglalaban. Hindi kinagat ni Takamura ang walang depensang lower body ni David, dahil alam niyang patibong lamang ito, hanggang sa matapos ang round.
ここでゴングだ。いちラウンド終了。
Sa blue corner ay nanatiling kampante si Takamura, nagsimula na ang round two mas lalong naging batak sa pag-atake si Takamura.
こせはリング中央でしのいでいる。
うん。アームブロックやパーリー中心のディフェンスから今は。
Pero nagulat ang lahat nang biglang umatake si David ng pasundot-sundot na atake, na mas lalong kinaasar ni Takamura. Hanggang sa tuluyan ang nabaliktad ang sitwasyon.
売り切った。やはり。
この試合初めて見せる連打。挑戦者逃げ場がない。
Pero hindi pumayag si Takamura na tuluyan siyang matalo at nagawa pa ring makabawi.
でもいつか当たるぜ。期待感あるよこれは。
Nagsimula ang third round ay tuluyan ang naging dehado sa laban si Takamura at bumagsak. Nanatiling frustrated si Takamura hanggang sa matapos ang round.
絡みつきダウンを免れた挑戦者。そしてさんラウンド終了。
Sa red corner ay umamin si David na nahihirapan na rin siya dahil sa lakas ng suntok na binibitiwan ni Takamura. Habang sa blue corner ay nakaisip na ng paraan si Takamura.
ある。
Nagsimula na ang sunod na round, dito ay nagpatuloy lang ang bara-bara na atake ni Takamura. Hanggang sa nakahanap ng paraan si Takamura at biglang nabaligtad ang laban.
ああ、入ったー。完全に勢いに乗った。
Balak na sanang tapusin ni Takamura ang laban pero biglang tumunog ang kampana. Sa corner ay nasabi ni David na mapalad siya dahil nakasurvive siya. Nagsimula na ang sunod na round, ay mas lalong naging batak sa pag-atake si Takamura na nagpabagsak kay David. Nagawa pa ring makabangon ni David, dito ay naalala niya ang kanyang nakaraan, naisip niya na wala pa siyang nakasagupang nakapagpalabas ng tunay na abilidad niya sa boxing, dahil lahat ng ito ay dinaan niya lamang sa game plan. Sa gitna ng laban ay naiisip ni Takamura na parang si Ippo ang kaharap niya, at ganitong uri ng boksingero ang pinaka nakakaasar na kalaban para sa kanya. Nagkaroon ng accidental headbutt, dahil dito ay halos magsara ang mga mata ni Takamura. Gusto ni Takamura na umatake si David sa kanyang sugat sa mata, pero sa body sa tinarget ni David na mas lalong nagpahirap kay Takamura.
右ボディ、顔面には来ない。
Sa corner ay mas lalong naasar kay David si Takamura dahil pakiramdam niya ay minamaliit siya nito. Sa sumunod na round ay ginamitan ng dirty tactics ni Takamura si David kaya pareho na silang may sugat sa mata, na kinagalit ng mga tao.
左左左、傷口を狙って集中だ。引いた。
Malapit nang bumagsak si David pero nakakapit ito sa kanya kaya nakasurvive ito. Pagdating sa corner ay naisip ni David na si Takamura ay walang alinlangan kung lumaban. Nagsimula ang sunod na round, nagkaroon ng magandang palitan.
傷口を狙うは俺様だ。
Dito ay umabot na sa sukdulan ang bakbakan nila, matira ang matibay. Pero biglang naantala ang laban ng sinuri ng mga doktor ang kanilang mga sugat. Muntik nang ipatigil ng doktor na tumingin sa lagay ng mata ni Takamura ang laban, pero walang nagawa ang doktor nang hilingin ng mga tao na ipagpatuloy ang laban. Natapos ang round at ang parehong boksingero ay hindi makakapayag na mapahinto ang laban. Pero nang tignan ni Kamogawa ang sugat ni Takamura ay parang wala na itong pag-asang mapahinto sa bleeding. Pero nang sabihin ni Kamogawa na gagamutan niya ang sugat ni Takamura hanggang sa mamatay siya, ay kinagulat nila nang tumigil ng kusa ang pagbleeding ng sugat ni Takamura. Nang magsimula ang round ay pareho silang nagpatama ng maganda sa isa't isa.
見逃さない。挑戦者集中だ。チャンピオン。あーっと
Pero nagsimulang mag-bleed ang parehong mata ni Takamura, dahil dito ay wala siyang makita. Habang binabanatan ay naiisip ni Takamura na ang kalaban niyang si David ay kapareho ni Ippo, isang fighter na hindi marunong sumuko. Pero nang mahanap niya ang paa ni David, ay nagawa niya itong masama sa pagbagsak. Pero pareho silang nakabangon, at dahil sa wala nang makita si Takamura ay tuluyan siyang nadehado sa laban. Pero nang mahanap muli ni Takamura ang mga paa ni David ay nakabawi siya.
満足だ。
Nilapitan siya ni Kamogawa para patigilan siya, dito ay nakita ni Takamura na tapos na ang laban at siya ang panalo.
会長への。
Pagkatapos ng laban ay iniwan ni Takamura ang kanyang dalawang title belt kay Kamogawa. Kinabukasan ay bumalik na naman si Takamura sa pagiging pasaway.
だろ。見てじゃねえか、クソじじい。
Nakita ni Ippo ang isang picture ng magandang babae na nasa opisina ni Kamogawa. Dito ay kinuwento ni Kamogawa ang nakaraan niya. Magkasama silang dalawa ni Nekota noong kakagaling pa lang ng Japan, sa pagkatalo sa digmaan. Isang araw ay natalo ang kaibigan nilang si Dankichi sa larong boxing na palaro ng mga Amerikano. May malalim na galit sila sa mga Amerikano dahil sa naging pagkatalo nila sa digmaan. Pero kahit na ganun ay nakakita sila ng pag-asa nang makakilala sila ng magandang babaeng makabayan. Kinagabihan ay nakita uli nila ang babae, pero hinahabol ito ng mga Amerikano, pinagtanggol ito nila Kamogawa pero wala silang nagawa at nabugbog lamang sila. Na-realize ni Kamogawa na gusto niyang matutong magboxing para gumaling din sa pakikipaglaban. Natuwa sila nang makita nila na hindi nakuha ng Amerikano si Yuki sa kabila ng pagkatalo nila sa Amerikano. Pinatuloy nila si Yuki sa kanilang tahanan, kaya naging magkakasama silang tatlo mula noon. Pero nagkaroon sila ng hidwaan ni Nekota, nang mag-umamin sila sa isa't isa na may gusto sila kay Yuki.
現代によ。
Isang araw ay nalaman ni Kamogawa na galing si Yuki sa bayan ng Hiroshima, at dahil dito ay contaminated na ito ng radiation. Habang si Nekota naman ay nagkaroon ng brain damage, at nagiging makakalimutin at madalas ang pamamanhid ng mga kamay. Sa mga sumunod na araw ay magkasamang naglakbay si Nekota at Yuki sa Tokyo, dito ay nakita nila ulit ang Amerikanong nambubuli ng mga kapwa nila Japanese. Pero habang lumilipas ang mga araw ay lalong lumala ang sakit ni Nekota. Lumipas pa ang mga araw, naging masaya ang pagsasama nilang tatlo. Sinabi ni Kamogawa na may gusto si Nekota kay Yuki, pero nagtapat ng nararamdaman niya si Yuki kay Kamogawa. Dahil dito ay labis na gamulo ang pag-iisip ni Kamogawa. Pinuntahan ni Nekota si Yuki, nagtapat na ito ng damdamin sa kanya, pagkatapos ay niyaya siyang magtanan silang dalawa. Sinabi rin nito ang plano niyang lumaban sa Amerikanong bully sa isang boxing match. Pero hindi nakatiis si Yuki at sinabi pa rin ito kay Kamogawa. Sinabi niya rin kay Kamogawa ang tunay na kalagayan ng kalusugan ng katawan ni Nekota. Agad na pinuntahan ni Kamogawa si Nekota para pigilan itong lumaban. Pero nagulat sila sa naabutan nila, na nakahiga ang Amerikano, at si Nekota ang nanatiling nakatayo sa ibabaw ng ring.
Pero nagawa pa ring makabangon ng Amerikano ngunit nanatiling lamang sa laban si Nekota. Iniisip ng Amerikano na siya ang nagrepresentative ng buong Amerika dahil dito ay hindi ito makakapayag na matalo sa sa isang Hapon. Samantala lumitaw ang problema ni Nekota, nang bigla itong makatulog habang nasa corner. Nang magsimula ang round, ay patuloy ang pagdudumina ni Nekota sa laban. Pero nagbago ang lahat nang pinatamaan siya ng Amerikano sa batok kung saan mas lalong lumala ang kanyang kondisyon. Sa kabila ng pagsasabi ni Kamogawa na sumuko na siya sa laban, ay nagpatuloy pa rin si Nekota sa laban. Nagtamo ng grabeng pinsala si Nekota bago ito mapigilan ni Kamogawa. Nagyabang ang Amerikano at minaliit ang mga lahing Japanese, dahil dito ay hindi napigilan ni Kamogawa ang kanyang galit, at sinabing handa siya harapin ang Amerikano kapag gumaling na ang mga pinsala nito. Nagkaroon ng permanent brain damage si Nekota, at ang mas lalong masakit kay Kamogawa ay nalaman niyang siya ang nagdulot ng sakit na ito kay Nekota. Kinabukasan ay nagsimulang magsanay si Kamogawa, habang ang Amerikano ay ganun din. Dumating na ang araw ng laban at labis na kinagulat ng kanyang kaibigan, nang magawang mapalubog sa lupa ni Kamogawa ang troso gamit lamang ang kamao. Si Kamogawa ay nagpaalam na kay Yuki upang harapin ang Amerikano. Nagsimula na ang round one, sa una ay nabigla sa lakas ng suntok niya ang Amerikano pero hindi nagtagal ay madali lang nitong nabasa ang mga galaw niya. Sa corner ay gusto ng sumuko ng kaibigan ni Kamogawa, pero si Kamogawa ay buo ang loob na ipagpatuloy ang laban. Kahit na paulit-ulit bumagsak si Kamogawa ay paulit-ulit lang din ito bumabangon. Nawawala na rin ng pag-asa si Kamogawa pero lumakas muli ang loob nito nang dumating si Nekota. Sinabihan ni Nekota si Kamogawa na saluhin ang suntok ng Amerikano para makapagpakawala ng counter. Nagsimula na ang round, patuloy ang pagkagulpi ni Kamogawa. Dito ay dahil sa katapangan ni Kamogawa ay nakaramdam ng takot ang Amerikano. Nagbitaw ng malakas na atake ang Amerikano, at gaya ng payo ni Nekota ay hindi siya kumurap, at dito ay nakita niyang open ang bodega ng Amerikano. Sa pangalawang pagkakataon ay sumubok na ng counter si Kamogawa pero nauna siyang tinamaan, pero hindi pa rin siya bumagsak dahil sa determination. Kahit na nahihirapan ang Amerikano ay wala itong balak na mandaya dahil sa respeto niya kay Kamogawa. Sumubok muli ng malakas na atake ang Amerikano pero sa pagkakataong ito ay ibinigay na ng Amerikano ang buong lakas niya, pero sa kabila nito ay buhay pa ang mga mata ni Kamogawa.
ボディに発でそんな。
Nagulat ang corner ng Amerikano nang malaman ang ginawang pagpapakamatay ni Kamogawa sa training na labis nilang hinangaan. Dumating na ang araw ng pag-alis ni Nekota, gusto sanang sumama ni Yuki kay Kamogawa, pero tinanggihan ito ni Kamogawa at sinabing mag-aalay na siya ng buong buhay niya sa boxing, kaya sumama na lamang si Yuki kay Nekota.
貴様と俺の決着はまだついてないだに。
Bumalik ang kwento sa kasalukuyan, dito ay nasabi ni Kamogawa na hanggang ngayon ay hindi niya pa rin natutupad ang pangako niya kay Yuki, na magkakaroon siya ng sariling student na magiging world champion. Nang sabihin nila Ippo na andyan na si Takamura, ay sa tingin ni Kamogawa na si Takamura ay kayang maging world champion nang walang tulong niya dahil sa talented ito. Nagdasal si Ippo sa harap ng altar ni Yuki, dito ay nasabi ni Nekota na si Ippo ang matagal nang hinihintay na student ni Kamogawa.
それまでお達者で。